Hello guys, good morning. So today is Wednesday, February twenty-one, two thousand twenty-four. So today is a time para magpakain po ng mga alaga natin. Ang oras po ngayon, ah, ngayon ay four P M Tapos yan guys, kaya po nakakulong po habang pinapakain ko sila dahil maagawan po sila ng malalaking pato. So yung manok, walo yan nung, pinu, nung maliliit. Tapos pinamatay na isa kaya seven na lang yung natira. Tapos yung mga pato na maliliit, nineteen po yan. Bali, tatlo na po yung namatay. Ngayong araw, nabawasan po sila dahil may, naka, may naapakan sa kanila na isa. Kaya maingat po tayo sa pagtingin o kailangan po natin bantayan yung mga alaga natin time to time para nakakasiguro tayo na wala pong makangyari na masama sa kanila o hindi po sila bawasan. Kasi minsan kasi pinaglalaroan po yan ng mga bata, kaya kailangan po natin bantayan maayos. Bantayan na mabuti. So, kaya naglalagay po tayo ng tubig habang pinapakain sila para hindi po sila mabilaukan kasi pag wala pong tubig, naibilaukan sila. So, yung dalawa na yun, pumunta po doon sa may tubig na medyo malaki para maligo.
Di pinakabay tayo.
Kasi parang nabilaukan sila kasi parang hindi sila satisfied sa nilagay ko na tubig dyan sa loob na kulungan na kung saan ko sila pinapakain yan.
Hmm,
Yan, tingnan nyo guys. So, pumasok sila.
Agas.
Doon sila maliligo and uminom. So, yan guys, yung nanay nila guys. Nanay. So, yan po. Pinapakain po natin dyan ay mais para less po sa expenses na pagbibi-, pagbili ng booster. Kasi kung lahat po natin sila papakainin ng booster, pati yung malalaki, so hindi po kaya. Yan guys, so babalik po sila after po nila uminom doon sa kung saan sila pinapakain. Yan. Yan nyo. Dito pa uminom ulit guys. Yan. Kaya nakikita nyo po. So, kung may mga tanong po kayo kung saan ang mas mabilis lumaki, manok ba or pato, mas mabilis po lumaki ang pato.
Bedebung manok.
Ay, di, manok ata guys, kasi three months guys yung manok, malaki na talaga.
Yaw duwan manok, yaw duwan.
Lalo na pag five months, so malaki talaga siya guys. Yung pato guys is almost one, one year yan eh, bago lumaki talaga ng tuluyan. Kaya pag ganyan po na maliliit pa po yung pato guys, kaya kailangan yan po yung double ingat po tayo sa pag-aalaga at double ingat din. At double bantay po tayo kasi pinaglalaroan po yan ng mga bata. Natutuwa kasi mga bata pag ginahawakan nila yan guys kasi habang maliit pa. So sa lahat po ng mga nanonood, please like and share, comment down below. At sa mga, mga, at dito, sa mga, mga viewers natin dyan, na mga solid viewers natin. So thank you so much for non-stop viewing.